One and the only, the Unkabogable, Vice Ganda! Catriona, katapusan muna. What's up, madlang people? Sumainyo ang kagandahan! Ayan, narito ang mga kakulto ko ngayong gabi.
Beautiful, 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 beautiful. All your imperfections, everything.
Ganon! At dahil ngayong gabi nagdiriwang tayo ng kagandahan, imposibleng wala ako dito. Kanina, suot ang kanila mga pulang gown, nakita niyo ang mga past winners ng Binibining Pilipinas, ang mga pinadala sa iba't ibang bansa upang irepresenta ang Pilipinas. Ngayon natutunghayan niyo naman ang mukhang kailanman ay hindi magre-represent ng Pilipinas. Kaya loloko-loko sa akin. Pinaghandaan ko ang gabing ito dahil magtutuos kami ni Catriona. At sa sobrang paghahanda ko, itong suit ko, nagmukha akong puno ng saging. Sabi ko na sa designer ko, ayusin, kailangan kakaiba ako. Ayan, nagmukha akong puso ng saging. Naguluhan ni Manon. Yung mukha, tikbalang, yung tsura, manananggal na. Ano to? Kinausap ko si Mac Tumang. Sabi ko, Mac Tumang, gawan mo naman ako ng damit. Tirinay niya akong gawan ng damit. Sinukat niya. Kaya nung pagsukat sa akin, tinanggal niya rin. Dahil yung Mac Tumang, nung sinuot ko, nagmukhang timang. Kaya sabi niya, oh, huwag na masisira ang karir ko, kaya hindi ako nakapagsuot. Itong damit ko ay napaka-memorable sa akin ito dahil mahalaga ang taong nagmamay-ari ng damit ko. I want to say thank you to my dad. Sa tatay ko talaga ito kinaliitan niya. Galit na galit nga ang tatay ko nung nakita niya sinuot ko to. Sabi niya, ba't sinusuot mo yan? Ayaw niya kasing ginagamit yung gamit niya. Kaya nung nakita ko to sa closet ng tatay ko, sabi ko, Tay, ba't ganyan ang damit mo? Bakla ka ba? Sabi niya, ewan ko ba? Ganyan rin naman ang lolo mo noon. Sasabi ko, ano, bakla tayo lahat? Sabi ko, hindi ko alam. Baka naging tradisyon na lang. Sabi niya.
Gayunpaman, alam kong lahat kayo, katulad ko, ay nanood ng Miss Universe 2018. Lahat tayo aligaga, lahat tayo gumising ng napakaaga para masaksihan ang laban ni Catriona at samahan natin siya noong araw na yon. Tama? Lahat tayo kinakabahan, tama? Lahat tayo pinipigil ang hininga tuwing may i-announce, tama? Kaisa ko kayo, at kung kaisa ko kayo, everybody say, wow! Hindi pa, para kayo mga timang. Kahit si Mrs. Araneta, nakita ko, sabi niya, wow! Napaniwala pa si Mrs. Araneta. Kaisa natin siya. At hindi lang yan, nung in-announce mismo ni Steve Harvey na si Catriona Gray ng Pilipinas ang Miss Universe 2018, ay ba, nagkagulo sa buong bahay namin. Matapos makipagkabugan ni Catriona, kami namang magkakaibigan sa bahay ang nagbugbugan. Panoorin niyo itong video na ito. Di ba si Raulo yung mga kaibigan ko? <laughs> Umabot sa sabunutan, si Pana Tadyakan at ibang klaseng ma-excite talaga ang mga Pinoy katulad ko. At siguradong ma-excite na naman tayong lahat dahil eto na. Makakatsikahan ko na. Makakatsikahan ko na nga ngayon ang nag-iisa at mahal na mahal natin. Please welcome back Miss Universe 2018, Miss Catriona Gray! Good evening, Catriona!
Good evening, Ate Vice!
Tingnan mo, congratulations, Miss Universe 2018.
Thank you.
Ayan, tingnan mo, in-invite mo pa talaga ako dito. Talaga namang hindi mabubuo ang gabi nang hindi tayo magkakaniig. Bagay talaga tayong dalawa, di ba?
Christmas, di ba?
Ayun. Wala pang question and answer, naiskoran mo na ako agad eh. Christmas, nagmukha akong The Grinch. Tignan mo naman. Oh, umupo tayong dalawa. Bakit yung upuan niya ang ganda yung sa akin? Parang, ano to?
Timeless.
Parang galing ng kalangitan, ito parang galing ng purgatorio itong upuan mo. Nagmukha akong alagad ng demonyo rito, itim talaga, napakasama na ugali niyo. Okay, let's sit down. Yung sa'yo may unan pa.
Yung sa akin, may mga ganito pa, parang lalagyan ng mga ribbon. Yung sa'yo maganda, yung sa akin lalagyan ng ribbon, alaala ng mga magulang at kapatid. Pinabastos mo talaga ako dito, guys. Okay. Ano ba yung upo? Ganyan dapat. Nakaipit sa... Ang hirap naman dyan. Ganito na lang. Kamusta ka? Ayos ba tayo dyan? Magmula nung nanalo ka Miss Universe, ang dami mo ng interview na ginawa at lahat yun magaganda, formal. Mayroon ka lang makakaroon ng interview, mukhang adik yung interview. Pero bagay pala tayo sa isang frame, no?
Oh.
Vice and Kat, ay parang pwede tayong ano ngayon, tandem. Kasi nung nanalo si Pia, napakaswerte ko kasi pinagbigyan ako ni Pia Wurtzbach na sumama sa pelikula ko, napakaswerte ko.
Oo.
Baka pwede naman tayong susunod.
Sige, go.
Diba? Vice and Kat, ang pangalan ng team up natin, Vakat. Vakat. Vice and Kat, Vakat! Woo! Gagawin na tayo. Ganun na ang mga posing natin. Ang ganda-ganda mo. Alam mo, ilang beses kita nakita, pero sa starstruck ako talaga sa'yo. Napakaganda mo. Ganitong-ganito ang nararamdaman ko tuwing nananalamin ako tuwing umaga.
Beautiful, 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 beautiful angel.
Sexy, oh. Kaya naman, nilaliman ko yung damit ko, eh. Sabi ko, laliman mo pa yung mukhang may goiter ako sa ilalim. Napakaganda mo. Kasi ang ganda ng pamilya mo.
Thank you.
Nakita ko yung nanay at tatay mo kanina.
Sobrang ganda ng mami ko.
Ang ganda ng nanay mo. At yung tatay mo mukhang may-ari ng KFC.
Or Santa Claus pa rin eh. Sabay sa Christmas theme.
Gwapo ng tatay mo, no?
You know, when I was a little girl, everyone would be like, "Is that your grandpa?" Hindi naman po. <laughs> Tatay ko yan.
Kasi mukhang Santa Claus. Eh, di ba yung Santa Claus, lolo natin lahat, pero your dad is so handsome. Hi, Daddy! Hi, Daddy! Your daughter is so beautiful. Can I be your daughter also?
Adopted.
You have choices. I will be your daughter or we'll make another daughter together. What's your choice? Pero ang gwapo talaga ng tatay mo, mukhang may dalang manok. Daddy, may isang bucket naman dyan! Ay, yung tatay mo tumatawa na lang pero hindi niya alam siya yung pinagtatawanan, di ba?
<laughs>
<laughs> Joke lang. Okay, magchikahan tayo. And bago tayo magtuloy-tuloy, I want to say thank you very much for allowing me to interview you tonight.
Sige nga. Siyempre, Ate Vice, I wanted to guest on GGV before I left.
You were so busy. She was actually scheduled to guest, di ba? Kaya lang na-cancel dahil ang dami mong ganap. Siyempre, ayoko namang maabala ka sa pag-prepare mo for Miss Universe.
True, but at least mas bongga yung set natin ngayon.
Oo. So, nilalait na yung set ng Miss MTV Vice.
I love it!
Kung makabonggang set.
But at least nakalama gown ako today.
O bakit? Nakapuno ng saging ako. <laughs> Ang layo ng itsura natin dalawa, ano? Mukhang Miss Universe, mukhang intergalactic na may itsura ko. Anyway, eto na, magtanungan na tayo. Kasi syempre, kami lahat ng mga Miss Universe fanatics, ang dami namin mga tanong sa mga sarili namin. Di ba kung anong mga nagaganap bago mag-Miss Universe, kung anong nagaganap sa backstage, di ba? Kung paano kayo nakikisalamuha sa isa't isa. Pero bago ka pumunta ng Thailand, syempre, di ba lumalabas na yung mga pictures ng mga candidates from around the world, di ba? Kung sino yung mga kasali. Nung nakita mo yung mga pictures online, sino yung, nung nakita mo sa, ay, mukhang ito mabigat kong kalaban ko. Sino yung kinabahan ka?
From pictures lang, so beauty lang.
Sa pictures pa lang, oo.
Sobrang ganda si Miss Russia, Hungary, Jamaica,
Ang gaganda nila lahat sa pictures nung nakita mo.
yung nga. So that's like,
Pero lahat sila hindi sumema yung mga nabanggit mo. So sabi sa inyo, huwag kayo nagpapaniwala sa litrato eh. Tingnan yung Instagram ko, ang daming likes. Ang layo sa katotohanan, di ba? Di ba? Siyempre sa picture, budol is real. Pero sa picture, sila sa, ay, ito, ang gaganda nila. Talagang feeling mo, mahigpit mo silang kalaban.
oh, beauty of face-wise lang.
Oo, face-wise. Pero nung nagpunta ka na doon, nung nasa Thailand ka na, at nakita mo sila sa personal, sino yung, <gasps> yung namangha ka, yung kahit paano na starstruck ka din?
Starstruck. It always in my mind si Miss Russia, because she looks like a Barbie doll in real life, like not even a pore.
Alam mo, you're really beautiful, but you tend to be very offensive at times. Okay, as you were saying, walang kapor-por.
As in like, parang manika lang siya.
Oh. Parang ganito lang. May pore ako pero apat, kaya pores.
Si Miss Russia talaga, ang ganda sa personal.
Yeah, she's the one that stuck in my mind because every time you see her, she's just
Mabait siya.
sobrang ganda. Oo, actually, bait yung batch, actually.
Talaga.
Even when I'm talking to yung housemate ko, si Miss USA, she even...
Si Miss USA, iba housemate mo, di ba nabash yun?
Oo!
Huwag kang nakikipagkaibigan doon, nagigigil ako yun. Charot lang. Charot lang.
Bait naman siya.
Napapatawa lang ako. Oh, mabait naman.
Bait naman siya.
Mabait yun. Actually, nakasama ko siya ng isang araw. Gumimik yun sa Timog eh. Oo, nakasabay ko. Nasa 7-Eleven, bumibili ng hotdog. Sabi ko, ito pala yung Miss USA. Mabait naman. <laughs> She was nice. Everyone was nice.
Oo. Wala akong experience na, ano, everyone was just friendly. I didn't have that, some people are like, baka backstage there's sabotage or there's mean girls, but I didn't have the experience.
Talaga. Yung top 3 mo, nung habang tumatagal na, bago yung coronation night, sino yung parang sabi mo, ay, ito makakasama ko sa top 3?
Oh. Top three? I really saw, like, South Africa and Venezuela were very strong, even from before the pageant. Venezuela was one of the first girls to be crowned, and her walk is killer. Like, I love her ramp walk. And then South Africa naman, very well spoken. I also thought that Costa Rica was very strong because she seemed very natural in her personality, the way that she was really friendly. Sino pa ba?
Tama na, top 3 lang, di ba? Apat na yung sabi.
Ay, okay, ayan. May option. <laughs>
Magaling siya talaga, pero mahina siya sa math. Buti na lang walang math sa Miss Universe, no? <laughs> Tapos nung dalawa na lang kayo ni Miss, sino ba yung South Africa?
South Africa.
Di ba pag dalawa na lang, so magkahawak kayo? Di ba laging gano'n, magkahawak, nakabutot? Tapos hindi naman, wala na kayong mikropono, nakikita na magkahawak kayo sa gagawin. Yung totoo, ano bang mga sinasabi niyo?
Did you read our lips? What do you think we said?
Hindi ko nga eh, kasi tulala na ako noon eh. Ang mahal, nagdadasal na ako noon eh. Sabi ko, Philippines, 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 Philippines. Gumagano na lang ako. Tapos nakikita ko, ano bang sinasabi niyo? Sabi ko na, tayo na-etso na lang na tayo nitong dalawa to. Pero ang totoo pala, nagmumurahan lang sila. Anong sinasabi niya sa isa't isa?
It was more like, I said, I'm so happy to be here with you. I know whatever will happen, you'll be amazing. And she said, you too, babe, you too.
Yuto lang.
You too yung banter.
Oo.
<laughs>
Liyuto ka lang, wala masyadong message. Gitera din yan, no?
Kasi it was such a nerve-wracking moment kasi, na sobrang...
Pero that moment, you knew it was gonna be you. Kasi we knew it.
Why were you praying?
Yeah, we knew. From the very start, we knew it was gonna be you. How about you? Did you know it was gonna be you?
Because if you knew that it was gonna be you, just like us, we knew it was gonna be you, then we all knew.
It's you.
Kasi yung ngiti mo, yung mukha mo, yung tindig mo, confident na tapos na yung laban.
But inside, grabe yung puso ko. As in, like I felt like yeah, it was just that moment na parang the world shuts down and then you're just waiting for that one country to be called by Steve and you're hoping and praying that he says it right.
Tapos na lang.
Yun ang fear eh, di ba?
Oh, ang nakakaloka doon, pagbanggit ng country, mag-aantay ka ng ilang segundo kasi baka mabawi. Diba? Pag sinabing Philippines, gaganyan ka pa muna. Kasi usually pag sinabi, Philippines, sabi, ah! Eh, yung pag si Steve Harvey, Philippines! We. Diba? Magdududa ka na eh. We. Di nga. Telegebe? Abay ka, we. Yung personality ang naman sinasabi, anyari? Pero sa swimsuit, sino pinaka-sexy?
Costa Rica.
Talaga?
Yeah, she...
Anong waistline niya?
Hindi ko alam. <laughs> I didn't go up to her with a measuring tape. <laughs>
Ang liit talaga ng, ano, kurbada talaga.
Yung curves niya, grabe. Well, that's what I find beautiful naman.
Pero yung rampa mo, parang ikaw yung pinaka-sexy. Pasensya ka na, mahihirap ako sa, my English is, it's like my cell phone, it's low bat. You have to charge it every now and then. Sino pinaka-best friend mo?
Denmark and Sweden. They're my besties ever since, because actually we're from the same batch of Miss World ng 2016. So parang reunited.
Ah! Oo.
They came to visit the Philippines just after I won Binibini. Tapos they were on a trip from India. And then they were actually thinking, you know what, Kat, we'd actually like to try and compete din. And then Miss Denmark, she was appointed.
Oo.
And she was like, oh my gosh, Kat, we're going to be together in Thailand. And then Miss Sweden, she competed and she won. So we were like, oh my God, we're all going to be together.
<laughs> Alam mo, kahit ano sabihin mo, hindi ko naiintindihan kasi tinititigan lang kita. Na, yung mukha niya parang nangungusap. Yung kahit, promise, wala akong naiintindihan kasi napapaganyan lang ako sa'yo. Ang ganda talaga niya. Yung parang, ano pinagkaiba namin? Dalawa rin naman ang mata ko. May butas din naman yung ilong ko. May mali eh. Kaya pag sumasagot ka, hindi ko talaga na iniintindihan. Tinitingnan ko na, ang ganda nitong babaeng to. Ilang taon ka na?
25.
25 ka na, ang fresh mo pa. Ako 24 pa lang, bulok na ako.
So sa Miss Universe, pag walang activities, yung mga fellow candidates mo, ano mga pinag-uusapan nyo tungkol pa rin sa contest?
Actually, no. We talk about food <laughs> because we're always hungry, and also about our countries. We're sharing about, for me, the Philippines. I keep saying, have you ever visited? Come visit our beaches. Come visit our mountains. Adobo?
Yes, it's adobo. It depends on what school you're from. From our school, we say adobo. How about from our school?
Adobo?
Adobo. Oh my God. It's adobo. When it's newly cooked, it's adobo. But when it's hard, it's adobe. Nagtatanong ba sila? Kasi yung iba, pinapatikim nila yung adobo. Did you ever cook for them?
<laughs> Kaming kitchen dyan.
Ah, wala kayong kitchen?
<laughs>
Mahirap pala itong Miss Universe. Wala pa kitchen.
My buffet lunch and dinner.
Oh, isa siya. Buffet. Tara. Paano pa kumakain kayo buffet? Sinisingal din kayo itong